Mga ka John Max, wala na may mga tao diri, mga John Max. Ang lakaw naman mga tao diri, mga John Max, wala may duty duty ni. Bakasyon ko sa Negros. Mga balay walay tao. Itik, wala may kaon-kaon itik, mga John Max. Sa na ron. Sa ano ron. Pangita ang dami sa mga uli ng tagbalay ano yung malinawon. Ay, John John na re. Sabi John John. Lungag sa ta John. Ya. Biyahe na. Biyahe na sila, mga kajot, mga ka John Max. Na. Biyahe sa ta sila. Tao dire. May mga tao dire. Tay kulungan na rin, mga John Max oh. May tao rin. Sa mga tao dire ron. May tao dire. Tao, mga tao dire. Na. Kalat ng mga gamit oh. Sa paingon eh. Wala naman sila ni. Ay, Max. Kitaon ko na to. Balik kita to. Dari si Buloy, tingnan to are si Bay Jose kung na may tao silang balay, mga ka John Max. Tingnan na to kung na may mga tao. Uy! Uy! Ya. Uy. Uy. Ah. Ah, barag wala ta ni. Ari si Buloy. Bay Jose, ay, balay niya. Tingnan natin si Bay dito, mga Max, Buloy. Di ba? Bye. Bay, sirado. Ay, tao wala pang duty. Ari ta, wala pa si Bay Jose duty. Mga itik niya na rin, wala ay kaon ko na eh. Niwang na. Ari ta ga may duty ano eh, mga truck na na yo. Ayan Max. Ah. Puy balay are. Kung kinsay naay mo duty dire, wala dire ng tulog, wala na yung mga tao dire oh. Eh, John Max oh. Mga tao dire, biya na mga tao dire. Apa dire oh, gusto mo tulog dire oh, John Max oh. Pwede kang tulog dire oh. Wala yung mga tao. Dire ko kung tulog ro ani. Ari yung tulog ba no? Maayo po dire kay na suga.
Ay, likod be. Ah, likod ah. Ah, ano dire day? Kay kuan dire, kalapati. Pating may piso ni. Oh, gana. Gana pati. Oh, na itlog. Ah, na piso. Ah, toolbox.